magandang araw sa inyo baka kayo hindi pa nakakakilala ng halaman na tinatawag na adelpa ito yung ang halaman adelpa ito po ang itsura ayan yan oh tingnan niyo ayan ang kulay violet ang bulaklak ayan oh kulay violet siya tapos ang dahon niya ayan medyo ano mapahaba na ano tawagin ng ibay ay bilog haba ayan. Ayan. tapos a, medyo malutong ang kanyang tangkay ayan o tingnan nyo ito y, karaniwan dati inilalagay din sa bakod ang ayan. ayan ganyan siya pagka ang bulaklak ay eh, hindi pa na ano hindi pa kan? Ka. yan ganyan so, nakita nyo ang gaganda nyan sa pagkabagong ano, buka yan yan um, o so, tinatawag na Adele um, pa yan o eto pa yung buko o tingnan nyo ganyan ang kanyang puno